Lagyan ng straw niya. Ba't di ka nakakainom? Ba't nasa straw ka nagiinom? Bakit?
Hindi ko kaya.
Bakit hindi kaya?
Nahirapan po ako.
Hirapan. Painom na. Dahan-dahan po. Inom ko yung inom. Ito ipapacheck up pa ninyo ulit, ha?
Madali pa ulit ano dito.
Ah, hindi ha. Sa doktor naman. Pag pinacheck niyo po ito sa doktor, lalabas na mga sakit-sakit nito.
Kasi dalawang ulit na ano sa hospital yun eh.
Wala po talaga makikita gawa ng ano eh. Kulam sa kaengkanto eh.
Madumi yan, huwag mong
Pero ngayon po, pwede niyo nang dalhin yan yung makikita niya yung sakit niya.
Madumi yan, oh.
Gagaling na yun. Bugbugin ko sana ng maganda eh, kaso ninenervyos kayong lahat eh.
Wala akong pumamatilyo na.
Ha?
Wala akong mamatilyo na po.
Martilyohin ko talaga yung pako, tay.
Mamartilyo ka talaga.
Saan po yung ngipin na masakit? Saan banda?
Ayan na.
Saan banda? Huwag ka nervyosin ha. <laughs> Saan? Turo mo sa akin yung ngipin. Ay, yung dalawang yan?
Ito yan, dalawa na yan, oo.
Magkatabi? O yung nawala?
Parang dikit eh. Parang patong-patong eh.
Wala, walang nawala.
Ito yung isa, tapos ito yung isa yung may laktaw. Okay.
Ayan na.
Dito.
Opo.
Alam natin, papakuwi ko ang ipin. Kunin natin ipin mo para makakain.
Paglabas tayo niyan, tignan mo ron, napakarami ng pako sa may poste.
Pag natanggal yung mga pako doon, magbabalikan yung sakit ng mga ngipin nila.
Sa poste nakabaon lahat yun. Oh, ayan na, nararamdaman mo mamaya.
Tumayo, ano yun, tumayo yung
Mawawala yan. Oh, tapos na.
Ginawa, ano?
May pako na.
Kaya dalawang piraso ko lang.
Ulitin mo ang ipin.
Mukhang gagamit na.
Teka lang. Saan ang tubig niya? Painumin mo, ganun.
Huwag na mag-straw.
Okay, huwag lang straw.
Testing mo lang kung kaya niya na. Hindi nakakain niya.
Lugaw lang.
Kaya na.
Ilang linggo na?
Ngayon, baka na inyong kakainin yan.
Ano, 6 na araw kami sa ospital. Nung Sabado.
Na hindi siya nakakain.
Sabado.
Kailan ba nangyari yun?
Nung Lunes.
Isang linggo lang. Oh, gising niya, isang linggo lang eh. Kasi meron akong pasyente dito, 5-6 ang negosyo. Eh grabe siya maningil, nangumura, nag-aano. Nung siya'y binarang, ba, Biyernes okay siya. Kinabiyernesan yung tiyan niya, gano'n na okay. 1 week lang. Kahit ang doktor hindi makapaniwala eh. Ano, kaya na?
Opo.
Oh. Ayos, ang galing ng pako, ano?
Tawa siya eh. Galing ng pako eh. Galing ng pako ano?
Oh, ngumanga na pati ipin mo.